Ang ganda ng S M sa malayo, no? Oh.
Oo, kuya. Talagang
Puro ano eh, puro L E D.
Nasa gitna pati siya ng parang nag iisang building lang siya diyan.
In four hundred meters, merge onto Marcos
Oo, isa lang, no?
Kaya maganda tingnan.
Highway, Marikina Infanta Highway.
Wala pa siyang ano.
Wala siyang katulad sa bil- M D C na madadaming building na katabi.
Oh. Solo lang eh, no?
Oo. Kaya akala mo ano, maganda talaga tingnan siya diyan.
Kumakanta ka, ma'am? Hindi ka kumakanta.
'Wag na kuya.
Merge onto Marcos Highway,
<chuckles> Malapit na
<laughs>
Marikina Infanta
ako. Yung mga
Malapit ka na, ano, no?
Highway, then turn right onto Evangelista
tagong yaman
<laughs>
Avenue.
tinatago na lang.
Tinatago lang.
Oo, 'wag natin palabasin.
<laughs> Sabi na, hidden talent, no?
May dahilan yun.
Kaya nga hidden talent, eh, tago mo na lang eh.
Take the next right onto Evangelista Avenue.
Itago na lang natin. Ikaw ba kuya?
<laughs> Hindi ko,
Ikaw ba yung
In six hundred meters, your
hindi ko.
pambato?
destination will be on the right.
<laughs> Pamba-, pambato ng ano, ng video echo.
Pambato sa dulo. Oo.
Puro echo lang pala, hindi na video okay.
Pero <unintelligible> madaming may ah, diretso lang 'yan, 'di ka na maliligaw dito kuya.
Barangay Santolan. Oh, isang diretso lang to eh, no?
Oo.
Mapa.
Oo, 'pag naligaw ka pa dito, wag mo isi- ano nila yang mapang 'yan.
Oo. <laughs> Evangelista.
Lagi ba maraming pasahero dito 'pag umaga, eh. Traffic kasi dun sa may Rosario, ah, papuntang Floodway.
May, oo.
Yun dun sa kabila. So, yun.
Dito na ano.
Mm. Ah, traffic sobra doon sa Mm.
Dito nagso-shortcut. Marikina Doctors. May ano dito eh, may parisan dito na ano eh. Ang lakas naman ng ilaw nito.